Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Meron na naman akong share sa inyo na experience ng customer na may ingay siyang naririnig habang minamaniho ang kanyang motor. Nagpatabas siya ng upuan ng kanyang motor na sobrahan sa tabas at yun ang i-repair natin. Ipapakita ko sa inyo kung paano namin ginawa dito sa Cycle Care. Pero kung ngayon pa lang tayo nagkita, ako nga pala si Jun Rizalot, ang dating O F W at dating Marino at ngayon ay isa ng entrepreneur at isang content creator. Let's go!
Pagkatapos naming ma-check yung motor niya at nalaman namin na yung ingay pala ay nagmula doon sa torque drive bearing ng kanyang C V T. Kaya agad-agad binaklas ng mekaniko namin at pinalitan ito ng bagong bearing para mawala yung ingay. Pero dahil nabuksan na namin yung C V T parts ng motor ng customer namin, nilinis na rin namin pati yung buong parts ng C V T. Kaya guys, kung isa ka sa naka-experience ng hindi ka nais-nais na ingay pag tumakbo yung motor, kailangan mo nang pumunta sa pinakamalapit na motor shop kung nasaan ka man ngayon para ma-check yung parts at mapalitan kung ano ang dapat palitan kung ito ay nagwo-worn out na sa katagalan ng gamit ng motor. At yung torque drive bearing pala na bagong kabit namin ay ginagamitan rin namin ng high temp na grasa. Ang kagandahan kasi sa high temp na grasa, pag yun ang ginagamit natin sa torque drive bearing natin, ay hindi kaagad nanunuyo dahil sa nakakasustain siya sa sobrang init ng parts ng C V T. At pagkatapos naming mailagyan ng bagong bearing yung torque drive, ay nililinis din namin yung ibang parts ng C V T para unti-unti na namin siyang ikabit at i-reassemble na uli lahat ng pyesa. At yan, yung ibang parts ay isa-isa na ring nilalagyan ng grasa at isa-isa rin tong ibabalik doon sa C V T portion ng motor. Kaya guys, ugaliin po nating magtanong o pumunta sa pinakamalapit na motor shop kung saan man tayo para maitanong at maipacheck kung ano yung mga hindi kanais-nais na maririnig natin sa part, na, part ng motor natin. At para maiwasan at hindi dumating sa punto na masisira kaagad yung pyesa at nang maagapan at, at mapalitan ito bago pa ito masira para hindi rin makasira ng iba pang parts ng pyesa. Pagkatapos palang maikabit namin yung torque drive at yung pulley seat, at ititesting na namin siya kung nawala ba yung ingay na nirereklamo ng customer bago namin ito itakip yung takip ng C V T. At yun guys, nai-road test na ng mekaniko natin at yun, naging successful naman yung pagpalit natin ng bearing. At ito yung upuan na i-repair natin at tatapalan natin ng panibagong foam at irarugby natin na nasubrahan sa bawas nung unang gumawa.
At yan guys, naibalik naman natin sa dati niyang porma at tuwang-tuwa naman yung may-ari.
Kaya kung mayroon ka napapansin na mga problema sa motor mo, puntahan mo lang kami dito sa Cycle Care Shop Naval. Or pwede nyo rin kaming i-message sa page namin at kung gusto nyong papapick up yung motor nyo, ay pwede nating pick upin at dalhin dito sa shop namin at dito natin aayusin. At guys, kung nagustuhan mo ang video ito at kung meron kang natutunan sa pinapakita ko sa inyo, paki-like and share and follow my YouTube channel at paki-hit na rin na notification bell para updated po kayo sa tuwing ako ay may i-upload na video. See you next time. Brum brum. Bye!